Hello guys! Andito ako ngayon sa RD
Market.
Market.
Parola.
Kausap ko si Mami Edna. Ayun. Hello! Kamusta po kayo?
Hello, mabuti.
Ayun, kamusta naman po ang inyong negosyo, mga ano, pagtitinda ng ano?
Sa ngayon, eh, medyo hindi maganda ang sitwasyon kasi mahal ang mga bilihin, mahal ang gulay.
Oo.
So, walang masyadong kinikita ngayon. Abonado ka pa.
Abonado pa.
Yes.
Hindi naman mahirap.
Anong hindi mahirap? Mahirap talaga.
Ibig sabihin, hindi, ibig ko sabihin, hindi naman mahirap magtinda kasi may mga suki na kayo.
Oo, pero kulang sa pambayad ng expenses mo. Sa mahal ng gulay, kokonti lang ang binibili mo.
Ay, gano'n?
So, kokonti rin.
Oo.
Pag kokonti binili mo, di konti lang ang tubo mo, eh, pambayad mo sa expenses.
Oo.
Kulang pa, abonado ka nga.
Ilang taon na kayo nagtitinda?
Kaya mga 35, almost 35 years.
Nandito na kayo?
Oo.
O sa ibang pwesto?
Hindi, di, ano lang kami, dito rin sa RD, kaya lang, laging nagre-renovate tong building, kaya iba-ibang lugar lang, pero narito pa rin sa lugar na.
Ah, iba-iba. Mm. Eh, kumusta naman ang mga suki mo?
Ayos naman, mababait naman mga suki.
Bumabalik ba sila sa'yo?
Oo naman. May bago, may luma.
Oo. At luma, anong maiaano niyo sa kanila?
Ay, siyempre 'pag luma, matagal na ang bonding namin nun.
Oo.
Parang friend mo na siya.
Gaya ko, gano'n. Gaya ko, luma. <chuckles> Kaya na ako pasulpot-sulpot.
Katulad mo, ikaw pasulpot-sulpot.
Oo.
Oh.
Minsan meron, minsan wala.
Oo, hindi, depende naman sa'yo yan kung gusto bumili sa'kin.
Oo.
Hindi ko naman pinipilit kung ayaw.
Ayun. Ah, may ilan ang anak niyo pala?
Dalawa.
Ah, dalawa? Ano na sila, graduate?
Isa namatay, isa magtatapos pa lang.
Ah, namatay yung isa, anong kinamatay yung isa?
Sakit sa leukemia.
Ah, yung isa,
Ay, okey naman, healthy yun. Yun ang matatapos ngayon ng college.
ano, anong course niya?
IT.
Ah, saan?
Sa Arellano.
Arellano? Ah, Arellano University.
Pasig, oo.
Oo. Ayun. Ay, bata pa.
23 years na.
Oo.
Eh, kasi 'di ba nag-pandemic pa kaya natagal ang pag-aaral.
Nahinto. Oo. Bilang tindera, anong maipapayo niyo sa mga gustong magtinda ng mga ganito?
Ay, sa pagtitinda kasi kailangan ano, matiyaga ka.
Oo.
Mahaba pasensya mo. At siyempre mahaba ang PC mo, yung pondo.
Pisa mo, oo.
'Pag wala, eh di oo.
Lugi. Kailangan marami kang puhunan.
Oo, dapat kasi may puhunan kang ano, kasi katulad nga niyan, mahal ang gulay, abonado ka ng
Oo. Hindi ba kayo nasisiraan ng mga gulay niyo o ano?
siyempre sisiraan, gulay yan, eh.
Eh, anong ginagawa niyo ba't gano'n?
Hindi tinatapon, hindi na parang puwedeng ibenta yun, sira na, eh.
Oo. Ano naman pala ba't ganito ang negosyo mo?
Oo, mahirap yan kasi madaling masira nga yang gulay. Hindi unlike sa dried goods, hindi naman masisira kahit na umulan at umaraw, di ba?
Oo.
Sa amin 'pag bumagyo, sira gulay.
Oo.
Mahal na, sira pa gulay, lusaw. Gano'n din sa tag-araw.
Ayun, pwede kayong magyaya sa mga gustong bumili sa inyo.
Hmm.
Baka may mga makapanood nito. Saan kayo mahahanap?
Oo, yung 'pag dito sa RD Market, sa gulayan.
Oo.
Hanapin lang yung aking pangalan diyan.
Oo.
Oo, kung gusto nilang subukan yung gulay ko.
Kung gusto niyo na subukan yung inyong ano, mga paninda.
Oo, yung paninda ko at saka
Oo. Anong maipapayo niyo sa mga ano, sa mga bibili?
saan?
Bumibili?
Ah, ay pasensya na ngayon kasi mahal talaga gulay, wala kaming magagawa, 'di ba?
Oo.
Eh, siguro 'pag, sa susunod na taon kung hindi magbababagyo, eh, bababa rin naman yun.
Oo, oo.
Kaya lang ngayon, sa ngayon, mahal ang gulay, wala tayong magagawa.
Kunting parting words na lang, yung parang ano, paalala.
Ano, paalala,
Paalala sa lahat ng mga viewers.
ah, basta sa pagtitinda ang ano mo lang, sipag at tiyaga ang gagawin mo.
Oo.
Para magtuloy-tuloy ang pagtitinda mo, 'di ba?
Ayun.
Kailangan sipag at tiyaga dito kasi maaga pa lang gumigising na kami.
Ayun, maraming maraming salamat Aling Edna, Ma'am Edna.
Oo, kuya. Thank you, kuya rin.
Oo.
Sige.
Ayun.
Sana.